Hello guys! Welcome to Toys Natin TV!
Dilim. Ay, ay, ay. Okay. Go for camping. Unbox natin. Nasaan na kaya yung mag-unbox natin? Wala pa yata. Ayos mo na siya. Ayos na. Ito na yung unbox natin. Para pag magka-camping tayo, tingnan natin kung anong itsura niyan.
Hindi naman tayo ng kakampi.
Kapit na.
Ha?
Nakapamasyal na nga tayo sa ano, diba? May mga upuan na tayo. Ready na natin, diba?
Paano?
Scissor. Ay, kalakas. Ay, kalakas. Uy, uy. Lakas. Oh. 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 Oh.
Ha?
Lagyan natin sa lapag.
Saan to?
Yan mo na. Paano natin assemble ito? Ano yung itsura niya? Tsaka pag ano, magpipiknik. Diba?
Ah, ito ba?
Oh.
Reset ako upuan.
Na?
Upuan yan?
Hindi ah.
Pang-upuan yan, di ba?
Parang. Yan yung ano niya, pa, mga legs niya, eh, no? Siya, Drew, oh, ayan. Diba?
Paano? Ah.
Oh, ganun. Oh, yan. Baliktad yata. Yan.
Kala ko sa taas yan.
Yan, oh, ganyan.
Paano ito i-connect?
Hindi, parang nakahiga. May butas yata yan eh. Tignan mo. Ito, ito, ito. Oh. Ganyan yata lagay mo sa butas.
So ito, walang butas.
Hello!
Hello, Ana?
Oo, oo, oo.
Diyan.
Yan. Si Amir. Help ka ni Amir. Sige, lagay mo.
Paano to?
Dito pa ganyan. I-press mo, press. Hindi, ito. Yeah. Yun. Yun, dapat mag-shoot. Na-shoot.
Yes.
Oh, yun, okay na. Ito naman isa.
Ah, okay.
Ayun, oh. Oh.
Hindi man kasya.
Baliktad yata. Yung, hindi yata. Baliktad. Ito yata. Ito yata muna dito. Oh.
Yan, ito. Amir.
Yun. Oh.
Amir. Ayan.
Ay, hindi pa rin ano. Oh, yun. Oh, dali. Oh, shoot. Shoot.
Hindi.
Yun, oh. Okay, pasok mo niyan.
Ito yung sa gilid.
Oh. Yan. Yun. Okay.
Ha?
Yung ano mo na ito.
Ha?
Oo. Baliktad natin. Ikot mo. Oh. Yan. Oh.
Oh. Oh, Amir, ikaw maglagay.
Yun. Tapos ito,
Ah, naka...
naka-rubber band.
Sakit.
Latag natin. Yun. Ah, meron din siyang ano, dugtungan sa ilalim. Ayun, ayun oh. Ito, oh.
Ah.
Ah, sa corner. Tingnan natin sa corner ba? Ganyan, oh. Okay.
Amir, hawakin mo yung sa kabila.
Dapat ano mo siya.
Yeah. Sa kabilaan. Okay na? Okay. Go.
Ay, dito. Ito pa, oh. Yan, oh. Yan. Oh, di ba? Pwede ka na mag-unboxing ulit dyan. Tapos yung ano natin, yung foldable chair natin.
Plus,
Camping na tayo. Okay? Ganda? Ayos? Pwede ka mag-unboxing din dito. Di ba? Para pag ano. Pero kaso papatungan natin para hindi malulusot.
yun ang moment.
O, mag-camping na tayo bukas. Ay, picnic!
Sige.
Ne? Sige.
Bye-bye.
Bye-bye!
Bye. Thank you for watching. Subscribe or video. Bye.